Eksperto, ang kanilang populasyon ay 17.5 to 25 million. Sa isang syudad lang yan ha. May population growth sila na 3.5% kada taon. Kaya naman, hindi mapigilan ang pagdami ng mga informal settler. Ang dating ilog ay naging tahanan ng 200,000 Nigerian. Kilala ito bilang Makoko Floating Slum. Ang isang pamilya sa Makoko ay may 10 hanggang 15 anak. Ang mindset nila dito ay pag may isa sa anak nila ang naging successful sa buhay, makakaahon sila sa kahirapan. Pagpasok mo sa loob ng floating slum, bubungad sa'yo ang itim na tubig at nakatambak na basura. Makikita sa itsura ng mga tao dito ang bakas ng kahirapan. Wala silang palikuran, kaya ang kanilang dumi ay diretso na sa ilog. Sa kanal na rin nila kinukuha ang ginagamit nilang panghugas. Kaya hindi maiwasan ang impeksyon sa mga kababaihan. Pero alam nyo ba na kahit ganyang kahirap ang mga tao sa Makoko, bibihira ang krimen sa kanilang komunidad? Yan ay dahil sa kanilang kakaibang parusa. Bilang disiplina, isinasagawa nila ang walk of shame sa mga violators. Kahalintulad ng pamamaraan ng yumaong mayor ng Batangas na si Antonio Halili. 40% ng residente sa Makoko ay kumikita ng $1.25 o 80 pesos kada araw. Sobrang liit na halaga para sa naghihikahos na mamamayan. Ang pangunahing kabuhayan ng mga tao sa lugar ay pangingisda, sand dredging at salt making. Bagaman mahirap, patuloy pa ring lumalaban ng patas ang mga taga Makoko. Ang kanilang kahirapan ay isang malaking paglalarawan kung gaano kalala ang korupsyon sa bansang Nigeria. Kung may maayos kang tinutuluyan ngayon, squatter man yan, kapatid, dapat mo yang ipagpasalamat. Dahil sa Hong Kong, hindi mo gugustuhin tumira sa tinatawag nilang cage home. Ang mga tenant dito ay tila pinagkasya sa loob ng lata ng sardinas na unti-unting sinusunog. Masikip, walang personal space, tanging higaan na tinutulugan lang ang binabayaran sa upa. Tinatangkilik ng mga lokal ang cage home dahil ito ang pinakamurang paupahan sa Hong Kong. Ang upa ay nagkakahalaga ng 15 to 20,000 pesos kada buwan. Napakalaking halaga para sa kakarampot na espasyo. Walang sala, walang kusina at ang banyo, paghahatian ng isang dosenang tenant. Ang mga ganyang kasimpleng kondo ay para lang sa mayaman. Ironically, ang Hong Kong ang tinaguriang skyscraper city capital of the world. Meron itong 480 skyscrapers. Pangalawa ang Hong Kong sa buong mundo na may pinakamaraming bilyonaryo. Mababa ang tax para sa mga business owner. Sinamantala ng Chinese businessman ang pagkakataon. Masyadong malaki ang diferensya ng wealth gap ng mayaman at simpleng mamamayan sa Hong Kong. Ang mayayaman ay lalong yumayaman at ang mahihirap ay lalong naghihirap. Silipin natin ang World Electronics Junkyard, ang Aboloshi na matatagpuan sa bansang Ghana. Dito tinatapon ng mga bansa sa Europe, North America at Asia ang mga palyadong cellphone, computer, TV, radyo at iba pang uri ng electronics. Kada taon, 15 tonelada ng sirang electronics ang binabagsak sa lugar. Dito, mano-mano nilang tinatanggal ang mga aluminum sa sirang gamit. Lahat ng mapapakinabangan ay kinakalas nila. Saka nila ito susunugin upang matanggal ang balat ng tanso.
Ang nakakalasong usok na mula sa mga sinunog na plastic ay hindi maiwasang malanghap ng mga manggagawa. Tinitiis nila ang mainit na paligid para iproseso ang tanso na ibebenta nila sa mababang halaga. Ang ilog ng lugar ay napalitan ng nakalalasong kemikal gaya ng lead, mercury at cadmium. Nagdudulot ito ng respiratory problem at cancer. Para sa residente ng lugar, isa itong biyaya. Hindi nila alintana ang panganib na dulot nito sa kanilang kalusugan. Tinitiis ito ng mga manggagawa para maitawid ang kanilang pang-araw-araw. Ang syudad na to ang pinakamasikip na lungsod sa buong mundo para sa 23.9 million population. Siksikan ang mamamayan dito sa maliit na espasyo ng lupain. Ang mga tao dito ay walang respeto sa kanilang bansa. Mistulang basurahan ang buong lungsod. Ang kanilang pinagkainan, tinatapon lang nila sa kung saan nila gusto. Kahit ang kanilang ilog ay ginawang basurahan. Ang buong lugar ay may masangsang na amoy, amoy na hindi malilimutan.
Okay.
Pag naisipan mong pumunta sa bansang to, dapat dalawa isuot mong face mask para walang makalusot dahil malala ang polusyon dito. Sa katunayan, mahigit 100,000 ang residenteng namamatay sa lugar na to taon-taon dahil sa maduming polusyon ng hangin. Base sa mga eksperto, ang hangin dito ay nagdudulot ng kanser dahil sa metallic particle na nalalanghap ng mga lokal na residente. Ang mga tao dito ay walang disiplina. Kahit nasa pedestrian lane ka, sasagasaan ka talaga kung babagal-bagal ka. Tuwing sasapit ang Eid al-Fitr, nagsisiksikan ang mga Bengali Muslim sa iisang tren. Tinatayang 10 milyong Bangladesh ang umuuwi ng probinsya upang magdiwang kasama ang kanilang pamilya. Wala silang gusto na hindi nasusunod. Para makasakay ng tren, lumulusot sila sa bintana. Karamihan ay umaakyat sa bubong, para nga naman presko.
Wow!
Kung sa Bangladesh ay kailangan mo ng face mask, sa lugar naman na to ay kakailanganin mong magbaon ng sarili mong oxygen. Ito ang La Rinconada na matatagpuan sa bansang Peru. Base sa mga geographer, ang La Rinconada ang pinakamataas na syudad sa buong mundo na tinitirahan ng mga tao. Ang bayan na to ang nag-iisang syudad sa buong mundo na malapit sa kalawakan. Dahil sa sobrang taas ng lugar, 50% lang ng oxygen ang nalalanghap ng mga tao dito. Dahil sa manipis na hangin, nagkakasakit ang mga mamamayan dito ng hypoxia na nauuwi sa chronic mountain sickness. Kung may asthma ka, hindi para sa'yo ang lugar na to. Ang maliit na bayan ay may taas na 18,000 feet, tatlong beses na mas mataas sa Baguio na may sukat lamang na 4,800 feet above sea level. Base sa mga eksperto, hindi na dapat tinitirahan ang La Rinconada dahil walang puno na tumutubo dito. Wala silang access sa malinis na tubig. Yung ilog na iniigiban nila ay contaminated ng mercury na galing sa pagmimina. Ang lugar ay hindi basta-basta naaakyat ng truck na maghahakot ng basura. Masangsang ang amoy ng paligid dahil sa nagkalat na basura. Walang patakaran sa lugar, walang pulis, walang mayor, walang barangay tanod. Kaya hindi lang hangin ang pinoproblema ng mga tao dito, pati na rin ang mga masasamang loob. Sa kabila ng problema ng lugar, pinipili pa rin tumira ng mga tao dito dahil dito nagmumula ang kabuhayan nilang pagmimina.
Kung may maayos kang trabaho ngayon, huwag mo nang baliwalain dahil sa isang lugar sa Bangladesh, buhay ang puhunan kapalit ng kakapiranggot ng kita. Sa halagang $5 o kulang-kulang 300 pesos, maghapong sumasabak sa matinding trabaho ang mga Bengali sa isa sa pinakadelikadong trabaho sa buong mundo. Ang lugar ay resting place ng mga dambuhalang barko. 20% ng mga barko sa buong mundo ay dito tinatapos ang biyahe upang isagawa ang shipbreaking activities. Ang shipbreaking industry sa Bangladesh ay nagsimula noong 1960 at ngayon, nagbibigay ito ng trabaho sa mahigit 200,000 residente ng lugar. Trabahong mapanganib pero tinatanggap ng buong puso para sa pangarap. Dito, mano-manong kinakalas ng mga trabahador ang katawan ng barko. Umaakyat sila sa mataas na sasakyan upang buwagin ang mabibigat na bakal ng barko. Sinasagawa nila ang kanilang trabaho ng walang safety gloves, boots, helmet at mask. Lakas ng loob lang ang kanilang puhunan. Base sa mga residente, ang lugar ay tila epicenter ng lindol dahil sa sunod-sunod na pagbagsak ng malalaking bakal sa lupa. Isa sa malaking problema dito ay ang nakakalasong langis at toxic fumes na nagmumula sa barko. Sa katunayan, halos araw-araw ay may namamatay na trabahador sa lugar. Sinubukan na itong ipatigil ng gobyerno. Pero paano mo pipigilan ang trabahong inaasahan ng libo-libong pamilyang walang ibang pagkakakitaan? Hindi lang ito basta trabaho. Ito ang kanilang inaasahan para maisakatuparan ang kanilang pangarap.
Oh no!
Isang bangungot para sa mga commuter ng Japan ang pagsakay sa kanilang subway train. Pinagkakasya sila sa loob ng tren na para silang nasa lata ng sardinas. Kailangan pa silang itulak ng nagbabantay sa labas para magkasya sa loob. Para sa mga nakakapanood, ito'y simpleng struggle lang sa araw-araw. Ngunit para sa mga Hapon, ito'y isang bangungot. Dahil sa loob ng tren, may kababalaghan na nangyayari. Ang mga kababaihan ay madalas nakakaranas ng sinasamantala ng mga manyakis ang magulong sistema upang isagawa ang kanilang modus. Tinatawag ang modus bilang train groping. Mas kilala ito sa Japan bilang chikan. Base sa datos, tinatayang 56% ng kababaihan at 15% ng kalalakihan sa Japan ang nabiktima na ng masamang gawain. Isa lang yan sa mga video kung saan hinabol ng biktima ang manyakol. Sa sobrang talamak ng train groping sa Japan, nakaisip ng paraan ang kanilang gobyerno. Ito ang DG Police.
防犯アプリデジポリス。
Sa oras na maramdaman ng biktima ang pananamantala, ipi-play niya lang ang application.
やめてください。やめてください。
Sa isang maliit na bayan ng Egypt, matatagpuan ang Manshiyat Nasser o mas kilala sa tawag na Garbage City. 85% ng basura sa Cairo ay dito binabagsak. Mahigit 14,000 tonelada ang basura na dinadala sa lugar araw-araw.
Halos wala nang mapaglagyan, sa kalsada man yan o sa loob ng bahay. Sa sobrang dami, pati ang rooftop ng kabahayan ay tinambakan na rin ng basura. 100,000 na mga residente dito ay pangangalakal ang kinabubuhay. Ang lugar ay walang malinis na tubig. Ang dumadaloy sa kanal ay ang tubig na galing sa basura. Limitado ang kanilang elektrisidad na lubos na nagpapahirap sa mamamayan na kung tawagin ay sabalin, isang maliit na pangkat ng Kristiyano sa Egypt. Ang sistema sa pagpoproseso ng basura ng mga taga-Manshiyat Garbage City ang isa sa pinakamabisa sa buong mundo. Kilala ang United States bilang first world country, tahanan ng pinakamayayamang tao sa buong mundo. Ngunit alam nyo ba na marami ding palaboy sa kanila? Sa katunayan, ang populasyon ng taong lansangan sa iisang syudad katulad ng Los Angeles ay 75,518. Sa kalsada, makikita ang mga taong lulong sa droga, mga Amerikano na wala sa ulirat, animoy mga zombie na wala ng buhay. Base sa mga otoridad, mataas ang krimen sa lugar. Sa gilid, hile-hilera ang mga tent na iligal na itinayo upang gawing tirahan. Isa sa itinuturong dahilan, ang mahal na presyo ng lupa sa Los Angeles. Nagkakahalaga ng 18.2 million to 172 million pesos ang lupa dito per square meter. Kakayanin mo bang tumira sa tabi ng malaking butas na unti-unting kinakain ang lupa ng kinatitirikan ng iyong bahay? Ayan ang Mir Mine na matatagpuan sa Siberia, Russia, isa sa pinakamalaking man-made hole sa buong mundo. Ang butas ay may lalim na 525 meters. May lawak itong aabot sa 1.2 kilometer. Habang patagal ng patagal, lumalaki ang butas na nagdadala ng pangamba sa mga residente ng lugar. Isa ang Mir Mine sa largest producer ng diamante sa buong mundo. Nadiskubre ang depositong diamante noong 1955 at sinimulan ang pagmimina noong 1957. Ilang dekada itong napakinabangan ng Soviet Union upang pondohan ang kanilang kagamitang pandigma. Taong 1960, ang Mir Mine ay nakakapagmina ng 10 million carats of diamonds per year.
How much money is now on the table?
Near $5 million.
Ito ang pinakamayamang minahan ng diamante sa kasaysayan. Matapos ang ilang dekadang paghahari, nagsara ito noong 2017. Isang hamon sa mga residente dito ang malamig na temperatura na aabot sa negative 50 degrees Celsius. Alam nyo ba na may tumalo na sa Ganges River ng India bilang pinakamaruming ilog sa buong mundo? Ayan ang Citarum River na matatagpuan sa bansang Indonesia. Ang maruming ilog ay may habang 300 km na dumadaloy sa 25 milyong katao. Sa halip na magsilbing source of life, ang ilog na to ay naging source of death ng mga residente sa paligid na araw-araw nakakalanghap ng mabahong hangin galing sa ilog. Fast facts, alam nyo ba na 50 to 80% ng oxygen ay nanggagaling sa mga dagat, lawa at ilog? Kaya ang mga taong nakatira sa paligid ng maruming ilog ay prone sa sakit dahil ang maruming ilog ay may dalang nakakalasong kemikal gaya ng lead, cadmium at mercury. May mga volunteer na nagsusumikap upang muling buhayin ang ilog. Matapos malinis, ilang araw lang, balik ulit ang tambak na basura sa nakakalasong kanal ng Indonesia.
Ang Shibuya Crossing ang busiest intersection sa buong mundo. Base sa datos, tinatayang 3,000 katao ang tumatawid dito kada traffic light. Sa buong araw, 2 hanggang 3 milyong katao ang tumatawid sa Shibuya Crossing. Para sa mamamayan ng Japan, hindi lang ito basta tawiran, kundi ito'y isang paglalarawan ng kanilang kultura. Isang representasyon ng isang tila magulo pero organisadong sistema sa Japan. Noong 2019, nanguna ang Delhi, India bilang most polluted country in the world. Ang mga sasakyan sa kalsada ay halos hindi na makita dahil sa maruming hangin. Ang tinuturong dahilan ay ang pagsusunog ng basura, paggamit ng kahoy sa pagluluto ng mga low-income family, ang maruming tambutso ng mga sasakyan at mga factory na walang tamang regulasyon. Ang resulta, milyon-milyong tao ang nalalagay sa panganib dahil sa kapabayaan. Guys, sana ay nagustuhan nyo ang video.